Hi mga guys! Magandang hapon sa inyong lahat, sa inyong panonood sa aking Caranguian Coinage Channel. At sa mga bago dyan na nag-subscribe ng aking YouTube channel, maraming salamat sa inyong lahat. At patuloy niyo sanang tangkilikin ang aking pagbablog tungkol sa mga lumang barya na nilalaman ng aking antigong kamagong na tapayan. Isa siyang bowl, mga mahal kong taga panood. At sa mga hindi pa nag-subscribe, ay sana ay makapag-subscribe na kayo. At patuloy niyong tangkilikin ang aking pagbablog. At tulad ng dati mga mahal kong mga tagapanood, narito ang aking kamay na siyang may malaking papel sa paghahawi ng mga lumang barya. Nakita nyo ang aking mga kamay, ang aking kamay, mga giliw kong taga-subaybay sa channel na ito, ay naglitawan na ang litid sapagkat matanda na ako, mga mahal kong taga-subaybay. At kulubot na ang aking balat. Ayan mga guys. Katunayan, matanda na ako. Ayan. So mga guys, aking hawiin itong mga lumang barya at ako'y hahanap ng aking iba-vlog ngayong hapon. August 11, 2023, araw ng Biyernes. So mga guys, tama ba? Biyernes ba ngayon mga guys? Ito, mayroon na pala ako na itabi mga guys. Okay, papaling ko ang aking camera mga guys sa aking naipaling na iba-vlog. Ito na mga guys. Ngayon mga guys, patayin ko yung ilaw. Ayan, pinatay ko yung ilaw. Aking i-zoom siya mga guys ng times 4.
Para ating makita ang ating mga coins na iba-vlog. Ayan mga guys. Naglalabo yung aking camera mga guys kasi itong gadget na gamit ko sa pag-vlog ay isang mumurahing cellphone at nangangailangan ng awa sa inyo. Baka gusto nyong bumili sa aking coins at nang ako'y makabili ng bagong pang-vlog. Sa katotohanan mga guys, pinagbibili ko itong mga coins nito. At mga bago pa siya, maganda siyang kolektahin, may patina, kompleto ng detalye, walang mga ano mga guys, mga tupi. Ngayon mga guys, tanggalin ko to, itong bulaklakin. Itong mga bilog lang na coins. Ngayon, unahin ko to mga guys. Ito ay isang coins na mula pa noong 1960 at isa siyang 1 centavo. Lalaki siya na nakaupo na may hawak na hammer. Para sa akin, isa siyang judge, tagahatol. At sa kanyang gawing tabi ay makikita ang Bulkang Mayon na umusok-usok pa. So mga guys, ito ang kanyang obverse. At sa mga sugarol ng Caracross, ang tawag dyan ay Cara. Ngayon mga guys, atin na baliktarin ang coins na ito upang ating makita ang kanyang reverse, kanyang likod. Ang likod niya ay tinatawag na mga sagorol na krus sa mahilig sa Caracross na sugal. Ayan. Ang nakalagay dyan sa likuran niya ay ano ba ito? Naglalabo ang aking camera mga guys. Central Bank of the Philippines. At yung kanyang logo ng Central Bank, yung seal ng Central Bank of the Philippines. Ayan mga guys, walang sira, makapal ang kanyang patina, walang sira ang kanyang gilid. Ayan. At dadako naman tayo mga guys sa ikalawang coins. Ito ay isang 5, limang, ano ba ito? 5 sentimos ni Melchora Aquino. Tama ba? Hindi ko mabasa mga guys. Basta siya si Tandang Sora. Siya ang tinatawag na ina ng Katipunan. Ayan, akin lang itututok ang aking camera sa nasabing coins, mga gili kong taga panood upang ating mabasa. Siya si Melchora Aquino. Tama. Napakagandang coins mga mahal kong taga panood, taga subaybay ng aking channel. Wala siyang gasgas, wala siyang tupi, naka-intact ang kanyang figura, ang kanyang hulma. At siya ay puno na ng patina. Tanda na siya ay matanda na, kaya nga tinawag siyang Tandang Sora. So mga guys, ito ang kanyang krus, reverse. Kanina yun ang tinatawag na kara, ang kanyang muka o verse. Ito ngayon ang kanyang gawing krus. Itong coins na ito ay nagmula pa noong 1974. At may nakasulat na nakaarko na Republika ng Pilipinas. At ang inyong nakikita sa kanyang gawing likuran sa ibabaw ng kanyang pinakaribon, yan ang tinatawag na seal ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At ang kanyang thickness, mga kaibigan, mga guys, ay hindi ko alam sapagkat hindi po ako numismatic. Sa mga numismatic, sinasabi nila pati yung thickness niya, pati yung diametro niya, ilang mintage, mga ganyan. Kung ano yung history ng barya. Pero ako mga guys, vlogger ako. Kung ano yung nakikita ko sa isang barya ay aking dinidescribe lamang. At may konti kong kaalaman, pero kaunti lang. Vlogger lang po, hindi ako numismatic. So ito mga guys ha, napakagandang coins nito. Isa siyang 5 sentimo na may series na 1974. Mga guys, ang coins nito, yung description ng mga coins na pinapakita ko sa inyo ay aking ilalakip.
So, dadako tayo mga guys sa ikatlong barya. Ang ikatlong barya natin mga guys na aking ipapakita ay nagmula pa noong 1962. Isa siyang 5 centavos. Isa siyang lalaking matipuno na may hawak na hammer o pamukpok. Sa aking palagay at pananaw, isa siyang hukom na nakaupo. At sa kanyang gawing harap, mga mahal na kaibigan, mga guys, ay may tinatanaw yata siyang isang bulkan. Ayan, sa kanyang tabi. At ang kanyang likuran o yung tinatawag na krus ay ito. May nakalagay na Central Bank of the Philippines. Ayan mga guys, ang kanyang selyo, seal ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At sa kanyang ribbon na tinuntungan ng kanyang selyo ay hindi ko mabasa mga guys, sapagkat ang aking paningin ay malabo na. So akin na lang itututok ang aking camera mga guys sa naturang barya. Ayan mga guys, aking i-zoom ng todo times 4. Sa kasamaang palad mga guys, hindi ko pa rin makita. Kaya akin na lang itututok ang camera sa naturang barya ng inyong mabasa mga guys, sa malalakas ang paningin dyan. O, so mga guys, tatlong coins lang ito ha. Magagandang mga coins ito. Ito, pwede nyo itong bilhin sa akin eh kung gusto nyo kolektahin ito. Para magkaroon din ako ng pera at nang sumigla-sigla ako ng kaunti mga guys, sapagkat wala akong hanap buhay. Kaya matanda na nga. Oh, ano pang hanap buhay na matanda kundi mag-vlog na lang mga guys. Kaya maraming salamat sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel. At kayo'y naresta dito sa aking Caranguian Coinage Channel. At huwag niyong kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe sa hindi pa nag-subscribe. At sa mga nakapag-subscribe na, maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong pagtangkilik. At tulad ng aking sinasabi, ay sana ay mapansin ako ni YouTube at kanya akong mabayaran upang ako'y mabayaran niya at nang magkaroon naman na ako ng pira At nang sumigla-sigla ako ng konti. O, yan mga guys. Ngayon mga guys, naipakita ko na itong mga coins na ito, no? Ngayon makikita nyo ang kanyang mga description. Kay ilalagay ko sa description kung ano ang nasa barya na yan. Ngayon babalik tayo mga guys sa aking tapayang antigong kamagong. At ako'y papaling, ngunit ipapakita ko na lamang ang mga laman ng aking tapayan. Ngayon iilawan ko siya mga guys kasi madilim. Ayan. Inilawan ko na mga guys. At ako'y hahawi na at nang ipakita ko lang. At hindi na ako kukuha ng vlog. Nakatatlong barya lang ako na ini-vlog. Sa ibang ano naman episode ako dadampot. Ngayon, hindi ko na isusum, ibabalik ko na siya sa normal. Ayan. Ayan. Ngayon, atin ang hawiin at tayo magmamasid-masid na lang sa hawi ng aking kamay. Ayan mga guys, hahawi tayo. Ayan. Mapalad ang kamay nito mga guys kasi nakapaghahawi siya na maraming lumang mga barya na nagmula pa sa ating mga ninuno. Ginamit nila sa kanilang mga transaksyon pambili ng kanilang pangangailangan sa mga pamilihan at sa mga tingiang tindahan. Ayan. Ginagamit nilang pinaka pamasahe. Ayan. Kasi nung araw mga guys, hindi nyo maitatanong, nung mga 1980s, mga ganun. Ano na yun eh, nag-aaral ako sa Roxas. Dito ko sa Quezon City. Kasi Quezon City na ako mga guys eh. Sa Roxas. General Roxas Elementary School, Quezon City. Banda Amoranto yan. Kalapit sila ng Amoranto. Pagka pumapasok ako, ang isang kwan binabayad namin eh dati 40 centavo itong ano, itong ganito. Ayan, ayan. Yan ang binabayad namin guys, 40 centavo. Kalauna naging 50 centavo. Ang ginagamit na barya nun mga guys, yung 5 centavo nga aluminum tsaka 10 centavo na ito, isda-isda ito. O, so mga guys, aking ilalagay sa aking description ang mga coins na aking binlog. At maraming salamat sa inyong panonood. Thank you. Bye-bye.